Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, mas gusto ang matahimik na araw kung gagawa ng trabaho at ganoon din sa tahanan. Laging inuuna ang trabaho kung nasa mga gawain ayaw ng mga kwentuhan, para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay at wala sa isipan ang kumuha ng mga suhol na pera, may takot sa mga ganoong mga gawain, kung sa pagseselos ay wala sa isipan, may tiwala sa pagmamahalan, at hindi nagbibigay ng kaalaman kagad sa ibang makakausap, laging nag-iingat sa pamumuhay, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal. Mga numero sa loto number 12, number 27, number 36, number 45, number 21 at number 14. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, pag gumawa ng trabaho ay masikap at laging uunahin na makatapos para mabigyan ng kasiyahan ang pamilya. Pag may nasabi sa kasama sa trabaho ay gagawin, ayaw ng napapahiya kaya laging nagsisikap sa mga ginagawa, wala sa isipan ang magselos at kung may naipangako sa pamilya ay gagawin para mapasaya ang pamumuhay ng pamilya, at hindi basta magpapautang, maingat sa naiipong pera, malambing sa pagmamahalan. Mga numero sa loto number 21, number 9, number 17, number 24, number 11 at number 33. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may maunawain na ugali, lalo sa pamilya at mga magulang, at masipag na masinop sa buhay sa trabaho at maging sa tahanan, walang kibo sa paggawa ng trabaho dahil ayaw ng usapang chismisan, laging maingat sa sinasabi at ikikilos, ayaw ng may makakaaway, at mapagsuri sa kausap para makapag-ingat sa suliranin, may kadaliang mainis kayo, lalayo sa mga usapang may kayabangan, mas gusto pa ang magtrabaho. Mga numero sa loto number 8, number 21, number 13, number 29, number 18 at number 15.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina sa trabaho. At laging una ang trabaho kaysa sa mga kwentuhan, may ugaling ayaw ng mga usapang may kabastusan at paligoy-ligoy, at pagpera ang usapan ay ayaw ng may kalokohan kung kikita ng pera, may kadaliang magselos pero matahimik pag umiiral na ang pagseselos, at hindi kayang gumawa ng mga bagay na pwedeng mawalan ng trabaho, dahil para sa pamilya ang ginagawang katapatan at kasipagan, para mabigyan ng kasiyahan ang pamumuhay, malambing sa pagmamahalan, mga numero sa loto number 31, number 24, number 22, number 19, number 40 at number 27. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may maunawain na ugali. Sa pamilya para laging may relasyon na masaya, sa trabaho naman ay laging uunahin na makatapos kaysa makipagkwentuhan, at may striktong ugali sa mga gawain at hindi kayang masuhulan ng pera, may mapagmasid na mata at may katapangan pa ang ugali na magagawang ilabas pagkailangan. Sa tahanan ay masaya ang usapan at maligayang pag-iibigan ang gustong napapanatili, malambing sa pagmamahalan, mga numero sa loto number 21, number 30, number 29, number 42, number 18 at number 4. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maingat sa mga ginagawa. Lalo kung sa trabaho at masinop sa mga gamit sa pamamahay at maging sa trabaho, laging uunahin na maging masaya ang pamilya para maging okay ang bawat relasyon, madisiplina at mapanuri sa mga ginagawang trabaho, malambing sa pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga numero sa loto number 18, number 24, number 29, number 40, number 31 at number 15. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina at masipag sa trabaho, at ayaw ng mga usapang mahaba at kabastusan sa mga nadidinig, at hindi nagpapataan sa mga dapat na gagawin sa trabaho o maging sa buhay pamilya, masinop at hindi gagawa ng pwedeng ikasira sa trabaho, maingat sa pagsasalita sa hanap buhay para maging masaya ang relasyon sa paggawa, malambing sa pagmamahalan. Mga numero sa loto number 16, number 35, number 26, number 11, number 23 at number 27. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga at mapanuri. Ang mga mata kung sa mga gagawin, lalo na sa trabaho, ay mahihirapan magawa ng kalokohan, matalino ang pamamaraan. At ayaw ng usapang may kaberdehan at tuksuhan ng pagmamahalan, laging naninigurado sa lahat ng sinasabi at gagawin, at maaruga sa mga anak at magulang para maging masaya ang pamumuhay, at may paninindigan sa sinasabi at walang gagawin na magpapataan sa mga gagawin sa trabaho, at may kahabaan na pasensya sa trabaho, ayaw ng paulit-ulit na paggawa, malambing sa pagmamahalan. Mga numero sa loto number 9, number 14, number 25, number 12, number 42 at number 31. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may ugaling mahaba ang pasensya sa trabaho pero ayaw naman may aabala habang may ginagawa, may isang salita pag sinabi ay gagawin, ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan at kaberdehan, at bago gagawa ng trabaho ay may plano na gustong gawin para laging ligtas sa mga pagkakamali at hindi basta magpapautang ng pera, maingat sa kinikitang pera, may kaluwagan maglabas ng pera sa pamilya. Mga numero sa loto number 29, number 14, number 23, number 36, number 6 at number 30. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may isipan na dapat ay laging maging masipag na masinop sa mga dapat gawin o sa hanap buhay, at trabaho muna bago ang kwentuhan sa paggawa ay wise na maingat, at may katapangan ang ugali ngayong araw na magagawang ilabas kung kailangan, wala naman sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, masinop sa pera at hindi basta magpapautang ng pera dahil para sa pamilya ang perang kinikita. Mga numero sa loto number 14, number 21, number 6, number 29, number 37 at number 40.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling mahaba ang pasensya sa trabaho at sa tahanan, at laging nakapokus sa dapat na magagawa na gawain na maayos. At laging may kahandaan makatulong sa mga magulang at kapatid kung may ekstrang pera, maaruga sa pagkain ng pamilya at laging uunahin na makagawa ng magpapasaya sa buhay pamilya. Kung sa pera at gagawa ng pagkita ay ayaw ng may kalokohan, malambing sa pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga numero sa loto number 14, number 25, number 43, number 40, number 38 at number 10. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa pagkita ng pera ay ayaw ng may mga kalokohan para walang maging alalahanin sa pamumuhay, at kung ibang pagkakakitaan ay maingat gusto ng makaipon ng maayos na pera na walang sabit, malambing sa pagmamahalan, at may kaluwagan magpalabas ng pera para sa pamilya, at ayaw ng mga usapang may kabastusan, na may madidinig sa tahanan, mga numero sa loto number 27, number 25, number 19, number 28, number 5 at number 20.